Ito ba'y para sa akin? Puro upo, pakpak at leeg ng manok. Samantalang kay Ibarra, puro laman. Isa itong di katanggap-tanggap. Isa itong insulto.
Bakit sino?
Tapos na ang pagkainan at nagkaroon ng komposisyon, ikinuwento ni Ibarra ang kanyang karanasan sa Europa.
Ade. Tin, okay lang video. Send mo sa Yahoo Mail ko, ha? Upload ko sa YouTube.
Meron na silang usapan?
Quiet. Medyo, ayun, sa kapalaran nung una, medyo
Makinig sa usapan nila.
medyo nakakahiya nung una, pero talagang sinabak ko para din yun sa kinabukasan ng lengua.
Ayan ba? Ayan ba ang iyong pinagmamalaki buhat sa Europa? Kahit batang paslit, alam ang iyong sinasabi. Hindi ka ba nahihiya sa iyong pinagsasabi? Sinayang mo lamang ang iyong pera sa walang kakwentang-kwentang bagay na yan.
At masyadong nagdamdam si Crisostomo Ibarra at nagpaalam.
Teniente Guevara.
Huwag ka muna umuwi, Ibarra. Darating ang magandang dilag. At ngayon, darating na ang magandang dilag na si Maria Clara. Kasama ang kanyang iya Isabel.
Kala ko hello, hello.
Kapitan Tiago, Lucena.
Ano po yan?
Okay, lahat tayo mag-perform ng line and to have the bow.
Paano to? Akin na lang.
Okay. 3, 2, Bow.
1.